Lalaking nakipag-sex sa isang teenager na may malaking dibdib, hindi raw guilty. Isang 23-year-old na lalaki ang nahatulang not guilty sa kanyang pakikipag-sex sa isang teenager na babae. Ang 15-year-old na babae na taga Taipei, Taiwan ay nakilala ang college student na si Lee online at nagkaroon sila ng relasyon simula noong Hulyo. Ibinigay ng babae ang kanyang virginity kay Lee sa loob ng kanyang bahay noong Setyembre, pero nahuli sila ng ina ng babae na gustong tumawag ng pulis dahil akala niya ay inasulto ni Lee ang kanyang anak. Pinigilan ni Lee ang nanay ng babae habang nagmamadaling nagpaliwanag ang babae na boyfriend niya si Lee at ang kanilang pag-sex ay consensual. Ayon kay Lee, ang pagkakaalam niya ay isang first-year high school na estudyante ang babae at akala niya ay 16 years old na ito dahil mukha naman siyang mature. Nakasuhan si Lee ng sexual assault laban sa isang menor de edad, pero dahil ang babae ay matangkad, may malaking dibdib at hindi sinulat ang kanyang taon ng kapanganakan sa Facebook, nagbago ang isip ng judge at sinabing maaari ngang mapagkamalang mas matanda ang babae.